Mamili ka na. 80 na lang, apat na.
All good. Alam nyo ba mga ka-all goods, napadayo nga ako dito sa number 947 Dagupan Street, Tondo, Manila para tikman ang sobrang mura at sulit na kainan. 120 mo, may unlimited rice, soup, taba, naka-unli juice pa with free soft drinks pa. Plus, hindi lang yun, may beauty queen pa. Ganda at sexy na mag-a-assist sa'yo. Ito ang Dyosa Pares Overload na located lang sa Tondo, Manila. Di rin kayo mahihirapan maghanap. Malapit lang sila sa Tutuban at sa 168 Mall. Masyado ako na-curious dito kaya tara, ipucheck na natin yan. Bali dito guys, ay open sila ng 24 hours. Kaya naman na anytime na mag-crave kayo, eh open sila kahit anong oras.
Okay.
Ito naman yung kanilang menu. Grabe mga ka-all good, sobrang sulit dito. Ang dami nilang pa-unli dito. At hindi lang yun, nakakaaliw pa. Dahil ang sexy na magsaserve ng food sa inyo. Kaya sino naman ang hindi gaganahang kumain dito? Mapaparami ang order dito. Eh sa service pa lang, eh panalong panalo na. Samahan mo pa ng masasarap na pagkain at napakamura lang. Plus ang lalaki pa ng serving dito kaya sulit talaga. Tapos isa pang nagustuhan ko dito, ito pa kaganda, kaayos, kalinis ang kakainan mo. Kaya naman magiging satisfy ka talaga, komportable ang pagkain nyo. O di ba sobrang solid ng spot nila dito, fresh air pa. May GCash din sila dito na pwede ka magbayad. So ayun mga ka-all goods, kasama natin si Dyosa.
Hello guys, I'm Dyosa Pares Overload from Barangay 49 Dagupan Street, Tondo, Manila, kung saan doon niyo po matatagpuan ang Dyosa Wrap na paresan ng Tondo.
Ay tanong ko lang po, kailan po ba kayo nag-start?
March 30, 2024.
Ano po ba yung Ano po ba yung mga bestseller nyo dito na
Kakasimula lang namin. Ang bestseller po namin is yung Dyosa Pares Overload na for only 120 pesos. Only rice na po siya, only soup, then may soft drinks na po siya kasama. At syempre may pagmamahal po yung pares namin.
Everyday po ba kayong bukas dito?
Yes po, 24/7 po kami. Pero minsan kapag po maaga kami nakaka-sold out, eh, umaabot lang po kami ng 4 a.m.
Po, bakit Dyosa Pares po yung pangalan ng store nyo?
Actually, kaya po Dyosa Pares. Marami po kasing mga naglabasang pangalan ng mga paresan. May mga Encanto, Diwata, Hiwaga. So para maiba naman, ibagay natin sa katauhan ng isang tao yung pangalan ng paresan. And me, as a Dyosa, kaya pinangalanan po namin siyang Dyosa Pares Overload.
Wow!
Hindi naman po sa pagmamayabang, kitang-kita naman po. Kaya po Dyosa Pares Overload po ang pinangalan namin sa aming paresan.
Kaya yan mga ka-all goods, ano pang hinahantay nyo? Pumunta na po kayo sa Barangay 49, Dagupan Street, Barrio Menu. Sa likod lamang po kami ng Dragon 8 at tikman ang sarap na hindi nyo malilimutan, ang Dyosa Pares Overload. Kaya tara na!
So ayun mga ka-all goods, nandito nga tayo sa Tondo. Dahil nga nalaman natin, meron nga daw ditong overload pares. Kung meron nga daw Diwata, Hiwaga, Encanto, Disney, Maldita, marami pang iba na overload, eh dito may Dyosa Pares Overload. Mayroon chicharong bulaklak, lechong kawali, unli juice, unli taba, unlimited rice at free soft drinks pa. Kaya saan ka pa? Okay, tikman na natin yan. Pares nila dito ay manamis-namis at malasa din. Tikman ko din yung chicharong kawali nila. In fairness ha, yung chicharong kawali nila dito eh crunchy pa rin. Pang level din yung pares ni Dyosa dito. At hindi nahuhuli ang lasa, hindi rin nagpakabog. Ginalingan din niya. Goods na goods, quality. Ayun, mga ka-all goods, kasama natin si Master Estong. Master Estong, ano masasabi mo sa pares ni Dyosa?
Ayun, sa totoo lang mga kamaster, hindi lang pares yung pinunta ko dito, pati si Dyosa. So, ibig sabihin legit talaga dito. So, itong pares nila dito, masasabi ko masarap kasi hindi katulad sa ibang pares na walang lasa, matabang. So, ito kasi hindi na kailangan timplahan. So, kahit di mo na timplahan ng mga bawang sibuyas, malasa na siya. Medyo manamis-namis siya. So, masarap talaga. And then, napakarami niyan. Napakadaming ano, laman. And then, only rice and may drinks. Yun lang mga kamaster. Please subscribe my YouTube channel and Facebook. Yo, yo, yo!
So ayun mga ka-all goods, kung gusto nyo matikman si Dyosa Este yung pares niya, <laughs> check out nyo na dito sa Dyosa Pares Overload. Sobrang dali lang po niyang makita kasi along highway lang siya dito sa Tondo, Manila. So ayun mga ka-all goods, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Aky Cabuhat, peace out! See you sa next vlog!
Okay na, nagpe-play na.
Buti na lang may tiwala sa sarili, kahit parang imposible. Habang mga plano sa pangarap, hawak ko maigi. Daming mga harang, katuparan parang mabibitin. Buti pa ginaawat, mas lalong di mapigil. Una di ko pa alam para saan, bakit may mga bigong karanasan.